Maglabas ng warrant yung of arrest yung I C C at uh, mag-cooperate ang gobyerno na uhulihin kami, then that's another action.
Yeah.
Di ba? Two separate actions yan eh.
Yeah.
Baka sa, hindi natin alam, mahintay lang, as I've said, mahirap pangunahan yung gobyerno natin.
Okay.
Kung um, hintay lang tayo, kung sabihin ng gobyerno, mag-cooperate kami, we will implement the warrant of arrest, then uh, titingnan natin what will happen next.
Oh. Senator, yung ah, yung inyong panawagan kanina is for the government to be transparent about ah, ano no, yung entry ng I C C dito. Ah, about a month ago, ano, no mga Nobyembre actually, ah, more than a month ago ay nagkaroon kayo ng pulong with ah, ah, President ah, Bongbong Marcos at happy daw, sabi nyo, happy kayo doon sa naging resulta ng pag-uusap nyo, ah, specifically about I C C. So, meron bang chance na humingi ka ulit ng audience with him para maklarify talaga ng husto itong mga gusto nyo mga itanong sa kanya tungkol sa I C C?
Hindi na siguro, maghintay na lang ako kung may nung anong public, uh, anong kwan, official statement na manggagaling sa kanila.
Hmm.
Mahirap na sige, kwan, baka, baka maguguluhan lang yung presidente kung uh, uh, tatanong-tanongin pa natin. Maghintay na lang tayo kung anong uh, public uh, announcement na gagawin nila, yung official announcement kung meron man.